Nya naga-naga.
Magandang umaga po sa lahat. Ayan po yung dalawang bata guys.
What?
Bakas po sa kanilang mukha na nakakuha sila ng uh, libreng makakain.
Palaka ba lahat yan? May daga, may daga na ano?
Ayan, gaya na lamang po ng karne ng uh, palaka at daga.
Ilan yung daga dyan? Ah, may dalawang daga.
Ayan po. Ayan po yung kanilang nakuha guys.
Ano yan? Ulamin nyo mamaya?
Nalinisan na po nila. Tadtarin na lang po at uh, lulutuin nila sa kanilang bahay guys upang pagsaluhan ng kanilang pamilya.
Tambay na sila guys, oh. Ano, no? Kahit ang pagkamukha, oh. Tambay. Ayan. Uwi daw nila para may maulam sila guys.
Ayan po. Okay guys, tunghayan po natin kung paano po nila ito kinuha, hinabol sa palibot ng harvester guys.
Ay, yung palaka, pwedeng adobo, pwedeng sinabawan.
Kasi po pag uh, harvest time dito sa amin guys. Ayan.
Ano bang luto yan? Yung palaka.
Uh, yung mga magsasaka ay uh, uh, nasa palibot ng harvester upang uh, manghuli ng uh, libreng makakain.
Ha? Adobo yan?
Ayan po sila. Yung mga bata nanguhuli ng mga daga, palaka or ibon guys. Gaya po niyan guys, hinabol lang isang bata yung ibon papuntang uh, niyugan. Ayan po. Di ba po napakasayang uh, panoorin yung ganito. Makikita yung uh, ating uh, magsasaka na makakuha ng uh, libreng uh, mauulam. Ayan po sila. Nakabantay, nakaabang na kung may lilipad man o tatakbong daga ay uh, kanilang mahuhuli. Ayan po. Okay guys, salamat po sa panonood at uh, sana'y natuwa po kayo sa aking uh, video.